Kilalanin natin ang Hot Moms headed by ka-contemporary actress, host, Karel Marquez. Hi, Karel.
Hello! Hi!
Welcome back, Karel.
I know, second, third time na.
Grabe, how are you, Karel? How's everything?
Busy, syempre sa pagiging mom.
Yan.
Ayan.
And of course, baka pwede makilala natin ang mga hot moms na kasama natin, Karel.
Yes, of course, I'm with Stephanie Sol.
Hi, Stephanie.
Hello! And then we have Sunshine Garcia.
Hi, Shine.
Hello! And of course, we have Priscilla Meirelles.
Hi, Priscilla. Good to have you in the show.
Yeah, it's wonderful.
Nako, thank you, thank you, and the best of luck sa inyo, sa inyong laban ngayong gabi. Alright? At eto ba, syempre kung meron tayong hot moms, hindi mawawala ang mga kalaban nila ang hot dads. Eto ang totoong idol. Mga Lodi, lahat po sila, eh, kagaya ko, eh, naging cast member ng iconic youth-oriented show na TGIS.
Yes, correct, correct, correct.
Ang team captain po nila, gusto natin pakilala ay isang board member ng ating MTRCB.
Oh, yes.
Di ba, MTRCB? Kuya Bob, behave kami rito, behave kami rito.
Yes.
Okay lang, behave.
Oh, of course, of course, of course.
Please welcome Mr. Bobby Andrews.
Yes. Hello, everyone. Hello, everyone dito sa Family Feud. At syempre, Dong, kasama natin dito sa Hot Dads. Of course, Michael Flores.
Yep.
Polo Ravales. Hello. Dino Guevarra. Hello, guys.
Yep.
Teka, at may isa pang miyembro ng Hot Dads. Dingdong Dantes.
<laughs> Alam niyo naman eh, sumusunod na ako sa mga yapak ninyo. Sumusunod na ako sa mga yapak ninyo.
Eto na.
Anyway, alam niyo, hindi, ito laging tinatanong, Kuya Bob.
Yes.
Nangyari na siguro siya, pero kailan ba kaya ang susunod na reunion ng TGIS?
Oo nga.
Kailan ba mangyayari yun?
Ang dami nagtatanong yan.
Alam mo, marami nga nagtatanong diyan. Ang mahirap kasi dyan, paano ibubuo lahat? Kasi kung gagawin natin ng TGIS, hindi lang pwede yung first gen or second gen.
Oo.
Maganda sana kung buo na lahat, first and second.
Oo nga, oo nga.
Diba?
Pero siguro habang inaantay natin yan, baka dito muna tayo mag-reunion sa Family Feud, dito sa mga picture na yan. Ito, tignan natin muna.
Yan!
Oh my gosh!
<laughs> Oh, di ba?
May buhok pa ako.
Oh. <laughs> Meron pa naman ah.
Ano nangyari?
<laughs> Oh, yan. Good luck muna sa ating hot dads.
Thank you, thank you, thank you.
Thank you.
Thank you, brother.
And sa ating hot moms, here we go. Maximum of 200,000 pesos ang nakataya rito. Kaya good luck sa ating two teams. Uumpisahan na natin ang round one. Kaya Karel and Bobby, let's play round one. Come on.
Narito na ang unang tanong. Top 7 answers are on the board. Name something na nilalagyan ng sticker. Go! Karel.
Kotse.
Kotse. Oh, siyempre, nilalagyan ng sticker yan. Survey says, top answer, Karel. Karel, pass or play?
Play, play, play!
All right, let's go. Let's play. Round 1. Stephanie, name something na nilalagyan ng sticker.
Notebook ng mga anak ko, syempre, para notebook.
Notebook. Survey says, yes, yes. Sunshine, name something na nilalagyan ng sticker.
Journal.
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 Yan, tama.
Journal. Meron yan!
Nandiyan ba ang journal? Wala. Priscilla, something na nilalagyan ng sticker.
Cellphone, the bagage.
Yan! Tama! Cellphone. You got it, you got it. Karel, name something na nilalagyan ng sticker.
Regalo.
Regalo! <laughs> Yung card, di ba yung susulatan mo, regalo? Wala. O to, alam na ng mga hot dads yata. Stephanie, kailangan masagot mo to. Give me something na nilalagyan ng sticker.
Libro.
Libro. Kung may notebook. Baka may libro, sabi ni Stephanie. Nandiyan ba yan? Oh, hoy! <laughs> Kanina pa sila nagdidiskusyon. Oh, Dins. Paring Dino. Suggest tayo kay Kuya Bob. Name something na nilalagyan ng sticker.
Alam nyo, napakadali lang na ito. Ewan ko bakit di nila nakuha eh.
Ah, <laughs> ano kaya to?
Ref.
Ref. Paul, something na nilalagyan ng sticker.
Para sa akin, ref din.
Kuya Mike, name something na nilalagyan ng sticker.
Gate!
Gate! Ah, yung mga tipong ano.
Di ba? Pag may mga kampanya,
Oh. Oh, yan. Nilalagyan ng sticker yan.
yan ang gate.
Kuya Bob, sa'yo manggagaling ang final answer. Name something na nilalagyan ng sticker.
Ref.
Ref! Hindi, alam natin, magnet madalas, di ba? Magnet. Pag sa ref, magnet, di ba?
Magnet!
Magnet. Pero sticker kaya, nandun ba kaya yon? Baka, tignan natin. Sabi nila, ref. Let's see kung ano pa hindi natin nakuha. Everybody, number 7. Wall, number 6. Yeah, maraming sticker sa likod yan. Number 5. Pinto. Nako, bilib ako sa hot dogs. Naka 57 points agad sila.